Buenos dias mga kasangkayan, maligayang pagbabalik muli sa aking munting channel. For today's video, samahan niyo ako mag-ehersisyo gamit ang aking bisikleta. Pero bago yan, pagkatapos muna ng isang maiksing intro. Ito yung pinaka-busy street sa umaga dahil bukas lahat ng mga coffee shop. Ay bukas na rin shopping center. Medyo maganda rin panahon ngayon, malamig. Kahit pa paano, pinagpawisan pa rin tayo. Mamaya, busy street na to. Ang bukas lang, coffee shop. Ah, meron din mga ilan nilang hypermarket. Dahil di kasi nga ng mga tao, aga silang namamalengke. Kaya tayo naman paikot-ikot lang. Exercise. Ang lugar na to ay Al Ghubra. Isa rin ito sa mga business center dito sa Muscat. Halos lahat ng mga establishment nandito. Mga mall, yun, mga shopping center. Itong lugar na to, ito yung talipapa nila pag hapon. Ay, kawawa yung kalapati, nasagasaan. Dami kasi kalapati dito.
Tatawid tayo dyan sa kabila. Isang famous na mosque, ang Sultan Qaboos Mosque. Tahimik ang lugar. Kaya medyo pinagpawisan tayo. Kahit malamig yung hangin. Kaya nakatatlong oras din tayo ng pagbibisikleta. Palabas na tayo dito sa Sultan Qaboos Mosque, saka sa park. Diretso na to sa unit na aking tinutuluyan. Nag-shortcut lang tayo. Medyo pagod na. Mahaba-haba na rin yung ating inikot sa pagbibisikleta. Stoplight. Ah, medyo walang sasakyan.
Yan, malapit na tayo. Bueno mga kasangkayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggang sa muli nating pag-uugnay. Gracias. Adios.